Ang kahulugan ba ng Ecclesiastes 1:4, ang lupa ay hindi lilipas? So isa sa mga contention po ng iba yan tungkol sa bagay na yan dahil tila nagkakaroon ng contradiction sa sinasabi ng Biblia. Ito ho ba ay batayan ng paniniwalang ito, kapatid na Yushel, na hindi anya lilipas ang lupa, at yung iba nga ay nagsasabi ito'y mamanahin kaya hindi pwedeng lumipas.
Mm. Eh, yun po ang pakahulugan ng mga naninindigan at nananampalataya na itong lupa ang magiging kanilang tahanan magpakailanman. Pero kung ang pagbabatayan po natin, eh, ang Biblia, eh, yung nakasulat po sa 1:4, iba po sa naging pakahulugan ng mga nagkiklaim na itong lupa ang mamanahin po nilang lupa. Para po matiyak natin kung ano talaga ang kahulugan ng diyan ay nakasulat, basahin po muna natin.
Ito ho yun, yung kanilang kontensyon. Isang salin ng lahi ay yumayaon at ibang salin ng lahi ay dumarating. Ngunit ang lupa ay nananatili magpakailanman. Yan po yung kanila.
Ay, maliwanag naman yun. Eh, ang lupa nananatili kahit magsalit-saling lahi ang tao. Kaya ang tao, eh, natatapos ang kasaysayan pero nananatili ang lupa ay lupa. Hanggang dun lang sumasaklaw. Pero hindi ang ibig sabihin nun, eh, mananatili na ito at hindi matutupad yung nakatakda ng Diyos tungkol sa lupang ito. Kaya iba po yung nagiging pakahulugan, hindi po ayon sa nakasulat, yung pakahulugan ng mga nagkiklaim na itong lupang ito ang kanilang mamanahin. Dahil ito po ay tumutukoy lamang ang nasasaklaw na panahon ay yung panahon ng pag-iral ng mga tao dito sa mundo.
So, para ho magkaroon tayo ng ika nga, better appreciation doon sa talata. Kasi syempre, yun nga ho, mga kaibigan, sa wika natin, minsan yun ho yung usapin tungkol sa mga salin. O, ito ho yung ngayon babasahin natin sa ibang wika. Dalawang salin po ito, kapatid na Yushel, para ma-appreciate po natin yung talagang esensya o espiritu ng talata. Sa citing the same verse, Ecclesiastes 1:4, dito sa contemporary English version, ganito po nakasulat. People come and people go, but still, the world never changes.
Mm-hmm.
O, ayan. Dumarating ang tao, sinisilang, sila'y mga mamatay, pero hindi raw nababago ang mundo.
Mm-hmm.
Sa isa pang salin, Easy English Bible.
People are born and they live on the earth. At the end of their lives, they die. But the earth continues as it has always continued. Ayan, kapatid na Yusel, klaro, no?
Mm-hmm.
Ika nga, ang tao ay mauunang matatapos ang kanyang pag-iral, pero nandyan pa rin ang mundo.
Opo.
People come, people go, people lives, born, and they die, and yet the earth never changes.
Nananatili.
Hindi ho nagbabago yung mundo.
Mm-hmm. Kaya yun yung tinutukoy na hanggang doon ang kanyang pag-iral. Hindi po gaya ng magpakailanman na nasa isip po ng mga magmamana nitong lupa.
Sana maging maliwanag po sa atin yan. Dahil nga yan ay madalas na itinatanong sa atin. And further, kapatid na Yushel, may paliwanag din po si Mao po.
Apostol Pablo. Mm-hmm.
Para ho mapagyaman pa ng husto ang ating kaalaman tungkol dito, ganito po ang kanyang sinabi sa mga kapatid na Ebreo, 1:10 hanggang 12. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Sila'y mga papahamak, datapwat ikaw ay nananatili, at silang lahat ay nangalulumang gaya ng isang kasuotan. At gaya ng isang balabal, sila'y iyong bibilutin, at sila'y mapapalitan gaya ng kasuotan. Ngunit ikaw ay ikaw rin, at ang iyong mga taon ay di matatapos.
Oh, yan. Ang hindi lang matatapos, ang Diyos. Pero yung lupa, ito, yung ginagalawan natin, itong mundo, eh, maliwanag naman, mapapalitan ito.
Opo.
Kaya merong bagong langit, bagong lupa.
Opo. Yun ang sequence, ika nga.
Mm-hmm.
Tayo, mga tao, eh siguradong hahantong doon sa kamatayan. Nakatakda naman po yan. Pero pag namatay, nandiyan pa rin yung mundo. Pero darating ang panahon na yung pag-iral ng mundo, eh, ika nga, yung luma, yun yung description nung nabasa natin eh.
Panahon. Mm-hmm. Opo.
Gaya ng kasuotan, luma na, eh lilipas yung alam nating mundo ngayon na umiiral at hahalinhinan po ito ng bago.
Opo. Yeah. Kaya hindi tugma yung paniniwala ng marami o ng iba na hindi lilipas itong lupa ayon sa kanilang interpretasyon. Kundi yung sinasabi ni Haring Solomon na hindi paglipas hanggat ang tao po eh, nananatili sa pagsasalit-saling lahi. Pero pagka dumating na ang panahon na talagang Ang pagpapalit sa mundo ay tapos na, darating na, eh, tapos na po ang pag-iral nitong lupa na sa kasalukuyan ay ginagalawan natin. Totoo, marami pang mga kasunod yan. Pagka sinundan natin yan ng mga pag-aaral, itong lupa na kasalukuyan nating ginagalawan, eh, babalik sa dating kalagayan. Ngunit, ito mismo yung magiging dako na parusahan sa dyablo at sa mga nadaya ng dyablo. Kaya kawawa naman kung i-claim nila na ito yung kanilang mamanahin, di ba?
Palilipasin nga po ito.
Opo. Hindi na siya gaya ng sa kasalukuyan.
So sana nakatulong po yan sa mga nagre-research tungkol sa bagay na yan. Kasi kaya natin tinatalakay ito, importante na wasto, maayos at naaayon sa Biblia ang ating pananampalataya.